You love me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold.
So ayan mga idol, welcome back to my channel. Ayan, nagbabalik ang inyong lingkod. Bali, ayan, ipapasilip ko sa inyo ang Bitbit, ang lugar na dinarayo dito sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, oh. Diba, ang dami namin, ang daming tao. Ayan. So, uh, ikutin natin sila. Uh, tingnan natin kung gaano karami yung tao dito every Sunday and every day. Okay? So ayan mga idol, bali nandito na ako sa ibaba sa sa mismong uh, swimming area. So ayan, kung nakikita nyo, ayan, diyan kami dumaan sa tulay na yan, napakataas. And syempre ayan, nakikita nyo, napakaraming tao na mga nagpi-picture taking. Hindi nga lang ako nakapagkuha ng picture dyan nung kami ay papunta pa lang. Kasi excited yung aking mga mga kasamahan. Okay, so ayan. Uh, i-tour ko kayo dito sa uh, Bitbit River. Ayan, napakaraming tao. Bali ito yung ano, ito yung paliguan dito sa Norzagaray, Bulacan na dinarayo. Dinarayo talaga ng napakaraming tao. Lalo summer, ayan, kung nakikita nyo, napakaraming tao dito. Ayan, mga kanya-kanyang baon syempre. Kasi ayan mga idol, para sa inyong kaalaman, ito ay uh, mga four kilometers from Norzagaray Highway, Quirino Highway. Norzagaray Quirino Highway, uh, four kilometers, mga mga more or less four kilometers galing sa National Highway papunta dito sa location o sa site mismo. Iyon, ito ito yung pinapaliguan ng mga mga maraming tao. Ayan, so uh, naki ano rin kami, naki-try din na pumunta dito. So napakaganda talaga sa ano pa lang, sa atmosfera. <laughs> you, you know what is at atmosfera? Sa hangin pa lang talagang ma maano ka na, ma matutuwa at magagalak ka na kasi nga napaka-fresh pa ng hangin kasi kabundukan kung mapapansin nyo. Hayaan nyo, iiikot ko ang camera ko sa napakalawak na bundok na yan mamaya. Okay? So tingnan muna natin yung mga naliligo. Alam nyo, itong part na ito ng ilog is ito yung pinakamalalim. Ayan, mga nagtatalunan sila dyan. Pero syempre, hindi ako nag-attempt. <laughs> Delikado, ayoko mag-attempt ng gano'n kasi baka pulikatin ang lolo nyo. Ah, ah, ay di mapapabilang tayo sa <laughs> Sa alam na. Pero huwag kayong mag-alala, may lifeguard naman dito. Ayan, kung nakikita nyo may bangka dyan, mga ano yan, mga personnel ng ano yan, ng lifeguard. And syempre pwede rin kayong mag ano, mag arkila ng bangka para kung gusto niyo magbangka. And syempre ayan, napakaganda talaga dito mga idol. Kung makakarating kayo dito, syempre uh, kailangan natin ng sariling sasakyan. O ako nang hiram lang ako ng sasakyan, no? <laughs> Para lang marating ko tong ano, marating namin tong Birbit River na to na sinasabing napakaganda nga. So ayan, napatunayan ko na talagang maganda talaga. Lalong higit dun sa mga adventurer. Ah, puntahan nyo rito. Alam nyo mga idol, habang binabagtas namin ang kalsada papunta dito sa, sa lugar na ito, ito ay medyo paahon. Marami siyang paahon na parte ng daan. And alam nyo ba na napakaraming nagbibisikleta papunta dito para lang maligo. And ganoon din yung mga nakamotor. Napakarami talaga, napakaraming tao. Ayan. O, di ba? Para ang sarap maligo, di ba? Pero wag kayo, wag kayong magkakamali diyan sa tubig na yan kasi malalim talaga yan eh. Yung part na yan malalim. Kung hindi ka marunong lumangoy, este, wag ka na magpumilit diyan, malalim yan eh. And syempre meron din naman tayo ditong part na mababaw lang para sa mga bata, sa mga mga ano, mga childrens na hindi sila pwede, hindi sila malulunod. Meron din diyan sa part na yan, doon sa ibaba. Ayan. So, nakaka-enjoy, nakaka-enjoy. Kaya kung kayo ay ano, kung nagbabala kayo mag, mag-outing ng inyong mga barkadahan, pwede kayong pumunta dito. Ano lang, ang may bayad lang dito is yung sasakyan. Yung tao, uh, walang bayad. Pag may sasakyan ka, magbabayad ka syempre. May entrance dito yung sasakyan. Ayan, ganda ng bato, di ba? Oh, kung napapansin nyo, para siyang ano, ayun. Oh, di ba? Napakaganda. Pwede kang tumago doon sa butas <laughs> para hindi ka maulanan. Ayan. Oh, ang dami nila, ang dami talagang naliligo diyan. Okay, so uh, drop by tayo sa parting ano, medyo mababaw naman. So ayan. Ayan, medyo ano na yan, medyo hanggang ano na lang, hanggang balikat na lang ang lalim niyang part na yan. So baba tayo doon sa ano, diyan, diyan sa pagitan ng tulay na yan. Ayan yung part na para sa mga bata. Sa ibaba ah, sa ibaba, sa tubig. Yan, ang taas ng tulay, di ba? Oh, ang layo.
Mm-hmm. Balik natin dito kasi na-intriga ako dito sa part na to eh. Ayan oh. Okay, so ayan na. Bali, balik tayo, balik. <laughs> Ayan, nagandahan ako dito sa, sa ano na to, oh, sa portion na ito ng ilog na napakarami. Kung ako lang medyo bata-bata pa, matanda na kasi. <laughs> Takot na lumangoy sa malalim. Siyempre, ayan oh, puro mga kabataan dyan oh. Oh, mm, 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 sarap, oh, di ba? Ah, ah, oh, ayan. Ayan, kung bata-bata lang talaga, sumibat na rin ako dyan. Hindi, medyo maedad na eh. <laughs> Oh, ayun, ang dami sa kabila, ang daming ta, ang dami, ang dami ding sasakyan doon, ang daming mga nakamotor, may mga four wheels din. Siguro ang four wheels dito na pumasok this day, ah, siguro mga one hundred o kulang-kulang one hundred na sasakyan. Sama-sama na sila. So ito na yung ano part na mababaw. Ayan, kaya huwag kayong mag-alala mga idol, napakaraming cottage dito. And syempre, kung ma-, kung kukuha kayo ng cottage, may mga naniningil naman dyan. Hindi ko naman na kailangan sabihin yung presyo. Kasi ano eh, nabigyan ako ng discount. <laughs> Ah, ayun tuloy, oh, di ba? Ano to, napaka, napaka presko ng hangin. Bundok talaga eh. Yan, Norzagaray, Bulacan. Napakaraming ano, napakaraming naliligo. And syempre, ah, meron din ditong ano mga idol, meron ding videoke. Kung gusto nyo mag, ah, mag-practice ng boses, ayan, may mga videoke dyan. Ano lang, punta lang kayo dun sa mga guard house, sa, sa gater. May mga naniningil kasi sa gate. Kaya pagka may sasakyan ka, matik na magbabayad ka. Pero kung ano ka lang, walk-in, hindi ka na magbabayad, walang entrance yung tao. Kung walk-in ka lang. Pero alam nyo, napakalayo niyan. four kilometers yan galing sa highway ng Norzagaray, Bulacan. So, kailangan meron ka sasakyan kung gusto nyo makarating dyan. So, ayan, nasa tulay na ako. Papauwi na kami. Ayan, hinanapan ko lang ng konting, <laughs> konting anggulo yung ano, yung iniwanan namin. Ayan o. Ayan yung kabila.
O, di ba? Ayan na, nasa tulay na kami, papauwi na ako. Ayan. Ayun yung kabila ng ilog. Taas niya, napakataas ng tulay. So, napakaganda. Kung gusto niyo mag-adventure dyan ng inyong mga tropa, napakaganda mga idol. So, ayan, naipaikot ko na, inapak-, napakita ko na rin sa inyo ang kagandahan ng Birbit River sa Norzagaray, Bulacan. Once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood sa aking mga video. This is Idol Dar D. Thank you for watching. Bye-bye, bye-bye.